Magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita nyo ay meron po tayo ditong isang karton. Ito po ay galing po sa malayong lugar at atin pong alamin kung anong laman nito dahil pinadala po to sa akin ng ating pong kababayan dahil tayo ay bumili sa kanila ng isang produkto. So kailangan malaman natin kung ito ba healthy o hindi at kung maganda. Ayan, at talaga namang binuksan natin ang dandahan para at papaano ay makita natin na maayos. Ayan! At ito ay nakabalot pa sa dyaryo o newspaper. So napakaganda po nito ng ating halaman. Tcharan! Ayan po, di ba? Halaman po yan at galing po yan sa malayong lugar. So bumili po tayo sa online at mura lamang po ito. Mayroon pong five hundred, may two fifty ang halaga. So kung nakikita ninyo, ito'y isang philodendron na halaman. At ang pangalan nito ay si Gloriosum. Ayan, dandahan natin siyang aalisin sa karton dahil medyo hindi maganda ang kanyang position. Kaya ayan, pinipilit nating alisin talaga sila lahat. So ayan, dandahan natin kasi masyadong hindi na makahinga. O diba, napakaganda ng ating halaman. Kung inyong makikita, ay talaga namang mapapawaw ka dahil sa sobrang ganda. Na talaga namang hindi ka manghihinayang sa binili mo dahil minsan lang ito dumating sa buhay natin, ng mga halaman na ito, at malaki rin na itulong to kasi nagkaroon tayo ng buy and sell. Nagsisale din tayo kapag marami na talagang mga halaman kasi minsan ah, napupuno na tayo sa garden. At napakaganda naman tong ating alagaan dahil sa panahon ngayon, kailangan maging madiskarte ka. Kailangan ay meron kang panibagong extra income, hindi lang tayo aasa sa iba. So ayan, napakaganda. So talagang naka-rough talaga ito ang kanyang basin o kanyang paso para talagang hindi magkaroon ng paghihiwalay o pagkasira ng kanyang roots at saka ang kanyang mga tangkay. At talaga namang inayos talaga nila ang paglagay. Di ba nakita nyo, oh? Ang Gloriosum na yan ay maganda at talaga namang may white veins or white na guhit sa kanyang mga dahon.
Diba napakaganda, kala mo lang ay caladium. At ayan, meron pang pangalawa. Napakaganda rin yan. Huwag inyong pagmasdan. Ayan, ayan, ayan. Ops. Alam niyo kung ano yan? Ayan po ay si Splendid Philodendron din. At talaga namang napakaganda at tingnan mo ang kanyang likod. Ay may combination siya na medyo brown. Oh. O, di ba napakaganda? Ayan ay pinaka-tops ng ating pong Splendid at mayroon tatlong leaves. O, abangan natin po yan sila. Pag lumusog na at malaki na, ipapakita ko po sa inyo ang pinakamagandang latest update pa sa ating mga halaman. Di ba? O, ayan. Napakaganda. O, meron din siyang puti na guhit sa kanyang dahon at heart shape naman ang ating Splendid Philodendron. Diba? So, ito yung pantatlo. Ano kaya ito? Talaga namang maganda ang pagkalagay nila dahil nilagay nila at binalot sa dyaryo at nakakarton para naman hindi nga naman talaga masira. So, ayan, nasisilip na natin. Talagang mahigpit ang kanilang pagkalagay. Wow! Ang ganda. Alam niyo po ba kung ano yan? Ayan ay kapatid po yan ng ating po nakaraang mga Alvo at saka Aria. Ayan po ay si Marble Queen Epipremnum. O di ba napakaganda, Marble Queen Epipremnum? Pangalan pa lang, maganda na. So ito'y baby pa siya at hindi pa natin nakikita ng mabuti. At ito ang ating pinaka-free. Pang-apat ito natin na bubuksan. Maliliit na mga pots lang ito nilagay kasi maliliit naman din ang ating mga halaman. So titingnan natin mabuti kung ano itong binigay na. Pero wow, ang ganda. Parang isang uri din siya ng philodendron. Parang kamag-anak ito ng ating Splendid. So hindi pa natin talaga siya ma-recognize kung anong ano ito na philodendron dahil bata pa. Tsaka maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. At syempre naman kahit papaano, ipakilike naman tsaka share and comment. And subscribe all and hit notification bell para lagi kayong update sa bagong video. Kaya sabi ko sa inyo, meron tayong mga bagong updates araw-araw. Basta huwag niyong pabayaan ang channel ko at inyong bantayan lagi para naman ay nakasubaybay kayo sa aking channel at sa mga video natin ipapakita sa inyo. O diba napakaganda? Alam niyo ba kung magkano halaga yan? Ilan po ay isang libo lang po ang halaga. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panood and God bless.